So guys, welcome to my channel. For today's video guys, tayo mag-sleep over with Jem. Hindi pa ako nag-e-edit ng mga binalags ko. Nag-vlog ako nung umali kami. Kaninang graduation ni Perseus. Ah, bukas ko na lang yung i-edit or tinatamad sa I don't have any loads.
Ay, sinipisan ko, ninipis oh.
Ha? Okay.
Ninipisan ko na lang.
Okay.
Hindi ko malubo.
Lumalaki na yung slime ko. <gasps> Slime na plastic balloon.
What? What is that mean?
Plastic slime. Oh, plastic balloon plus slime equals plastic slime. O, di ba? Okay. Hindi niyo lang po alam. Kami po ni Jem magpinsan. Ang lola po namin magkapatid. So, wala nga pa po ang kanyang kapatid na si Kershel dahil nga sumama po sa ospital. Maya-maya po yun ay uuwi na. Okay. Ay, nako! May pag-asa pa ga ako. May nag-chat.
Ay, nako, may pag-asa pa ko.
Candy Fahe left the group. Sino yun? For today's video guys, ipaprank natin si Kershel. Uh,
May E. Castillo
na kunwari tumaya kanyang puppies. Sa <laughs>
sa kanyang unan.
yes. Kulayin mo kasi ng kulay brown.
Wala na talaga pangkulay, be.
Kahit puti. Eh, kahit puti! <laughs>
Puti. Kapag puti yun, eh, parang ano, uod.
Or kaya ano. Or kaya ano. Yung
Ito parang uod itong mga to eh.
kanina yung aking poop.
Poop mo.
Ginang kulay. <laughs> Si Ate G.
Tayo sa kataas.
Tara na po guys. Ayun nga po guys, papunta na nga po.
Hoy, nasan yung ano?
Ha?
Yung plastic nito? Ah, sa silong?
Hindi ko alam.
Yung ganon?
Baka nandun na.
Sa silong? Tawag ako.
Tingin kita din eh. So, babalik nga pala po ulit kami guys. Tignan na ah.
Saan mo iniwan yun?
Wala sa akin yun ha.
Uy, binig, kinuha mo. Sabi mo, akin na lang.
Yung go?
Let's go! Prank na time!
Kaya tama na nga. Prank time! Time for a prank.
Pag uwi, antay lang natin si ate.
Yes. Huwag mo na lang sabihin na tumae ha. Dahil kasi mahahalata niya. Wow. Ito po mga handa ni Kershel po bukas. Dahil gumraduate nga po siya.
Hoy, huwag ka maingay, huwag ka maingay. Hindi si mami. Hindi si mami.
Noong kanina.
Rinig ko. Ako'y tatae.
Okay.
So guys, nandiyan po yung kanilang mami. Lagi pa may galit sa akin ka. Kaya ako nagtatago na po dito. Natatakot po sa kanya ang mami. Tapang po kasi eh. <laughs>
Hoy, Jeff, pagbigyan mo muna ako.
Nagsisimula na nga po.
Pagbigyan mo muna ako.
Dilim pala.
Aba, hindi ko na nga nakakatabi si Chipaya sa pagtulog.
Kirshel! Uy, Mako, tatay ka na naman!
One. Kumuha ko ng tissue. Tissue.
Ah, ito.
One, two, three.
Two, three, it's a prank!
Ano to?
<laughs> Yung plastic balloon!
Yung sa ano? Dala mo lang utak namin para magmukhang tae.
<laughs> Hoy, Mako, dito ka! Lumabas ka na naman. Hoy, si Mako lalabas.
Kayo! How dare you!
<laughs> Sorry.
Di, akala ko talaga ano, as in.
<laughs>
It's As in, para siyang ano. It's a
Plastic balloon.
Gram.
So, guys, ito po si Kershel.
Ba!
Na-prank po namin po siya.
Sinisilok tuloy ako. Ba!
So guys, tutulog na nga po kami. Good night and bye-bye.
Good night.
Naninila na si Mako sa akin.